Good day mga lods. Binisita namin itong isang cold storage dito sa General Trias, Cavite. Binisita namin ni Paring Kap. At marami pa kami natuklasan dito. Kindly watch till the end. Thank you. Sama ko si Paring Kap. Ito yung mga bodega niya.
Oh.
Ginagawa ko lang sa budget. Isipin ko yun.
Matagal na itong hindi nagagamit ko yan.
Alin po?
Yung cold storage.
Hindi naman siguro po. Mga wala pa siguro sa taon.
Wala pa isang taon.
Kasi yung nawala yung sibuyas eh.
Ah, parang hindi lang sibuyas ang inaano rito, kuya, ano? Hindi lang sibuyas ang ini-store dito. May mga
O yan po yan eh, pabrika po ng mantika.
mantika.
Nasa pila po.
Mantika, kinuha nila talaga.
Mantika.
Oo, dati mantika siya eh.
Ah.
Eh, medyo mahal ngayon eh, kaya
Kaya marami siyang mga ganyan, mga galon-galon. Ito, mga ganito.
Hello! Oh, Joe! Andito ako sa bodega mo eh. Titignan ko sana yung storage mo eh. Wala si Freddy eh.
Pabrika pala ito ng mantika dati.
Okay. Eh, ito yung tao mo. Ito, kaibigan ko.
pero dyan ka mo.
Oo, oo. Ito yung tao mo.
Siguro yun ang ano ng mantika.
Pero,
Doon nagpapag, doon nagagawa.
Diyan po nag-repack.
eh, siyempre, may pupunta.
Ano ba yung ginagawang mantika?
Titignan ko muna bago mo sa
Yung galing pong spring
Copra.
palengke.
Ah.
ng Malabon. Nilalagay na lang sa mga bote ng gin, 1.5, container.
Ah, repacking.
Mm.
Ah, dumadating dito yung mantika. Mantika na siya. Pwede na gamitin.
Mantika na.
I-refine na lang siya. I-repack na lang.
Oo. Dito lang ako.
Ito pala repacking ng ano, mga lods.
Tama ko sa mga storage ng mga
Repacking ng mantika. Amoy mantika. Ito yung mga tangke. Kaya pala may nakita kami mga truck doon sa labas. Ito siguro pinaglalagyan. Dito nilalagay ko yan, mga ganito. Ano.
Sa night eh.
Ayun, napakarami yung mga boteng ano, plastic bottle.
Sa night eh, may mga naka-storage Night ba yan?
At tumigil ang operation nila.
Medyo mahal yung mantika. Kaya
Matagal lang tigil.
hindi pa naman, mga ngayon pa lang, 2 linggo pa lang yata.
Ah, okay.
Nakapokus sila sa tilapia.
Ah, dito sa palengke.
Ah, oo. Kaya pala tinitinda yung tilapia na.
Kaya nakapokus muna sila.
Yeah. Ano, may fishpond din dito?
Sa Batangas po yung kinukuha.
Ah, sa kanya rin yan.
Inaangkat din yata po.
Oh, may kilala ka?
Inaangkat na.
May kontra ka na?
Inaangkat din yata.
Yan yung mga tanker na yun sa mantika yan.
Ah, ayan po, dalawa.
Oo, oo. Ah, sige. Ako nag-mix eh.
Ito raw.
Siya nag-assemble, siya na lang.
Pinagawa niya po doon kay Sir din doon, sa supervisor.
Simple, simple lang eh.
Gilingan. Nilabas nga yun ako na eh. Pag nilagay mo na yung mais, lahat, giling na.
Oo, lalabas.
Ito gano'n, giling na mais.
Hindi, yung sa baga haluin lang yung mga pakain sa baboy.
Mixer.
Mixer lang.
Ano siya pare ko eh, parang ano lang yung mixer ng itlog.
O, hindi kakayanin sa akin ito.
Ah, mga malaki siya eh.
Oo.
Ilan kayang capacity nito kaya?
Nasa una lang yata eh, 200. Pag sa 250, hirap na umikot.
200 kilo? 200 kilo. Ah, okay.
200 kilo.
Okay. Kasi parang maliit ang makina eh.
Di, apat na
Dito, dito, dito.
Apat na bag lang.
bag.
Pero kung malaki ito pare ko, kaya-kaya.
Apat na bag. Wala sa kuryente na, tapos paglabas niya, ang mais, kung magigilingin niya na, mix na lahat, labas.
Giling na.
Yun, wala lang eh, hindi kalakihan din eh. Malaki lang, mga tatlong ganito lang ang laki. Pang kuwan lang tayo, pang isang tonelada.
Ah.
May piggery.
Kapit bahay mo siya ron.
Hindi, si... Wala akong ilaw to?
Wala pong ilaw yan sa loob.
Okay tayo dito.
Ito tayo dyan. Oh, may sibuyas eh. Hindi naman kalakihan pala, pero ilan kaya laman ito, laman ito kuya?
Sa sibuyas eh, 600 plus, pero maluwag pa yan.
Marami na.
600 plus bag?
Oo, bag.
Marami na to. Marami na may hasal na sibuyas nito.
Oh,
Marami na. Kasi maliit lang, 50 mo lamang eh.
Oo.
25 kilo.
ang 600 bag pare ko yan.
May sila lang.
Di ba yung sabi ni Rod, ni VM Rod? Ang isang truck niya ano eh, 900 bags eh.
Maaari, kaya 900 dito.
Oh, palagay ko kakayanin.
Dalawa to kaso yung isa di pa buo. Ginagawa pa dyan sa kabila.
Ah, dalawa ginawa niya.
Dalawa.
Pwede pare ko, ano lang eh, yero lang. Oh. Yero nilagyan ng foam.
Ito yung sabi niya. Itong foam. Ay, siya na lang ang nagkuhan.
Sila na lang nagawa.
Oo.
Nagawa.
Oh, kaya mas kaya natin gawin to.
Para may meron. Kasi pag bumili ka ng kuha, mahal.
Oh, yung sinasabi ko sa'yo, panel na PVC na may palaman sa loob na ganyan.
Yung para sa kuhan. Oo.
Napakamahal, 2.5 ang ano, 8 feet by 3 feet eh.
Parang hard deflect yun na merong kwan, merong oh.
Oo. Eh, ito, yero lang to eh. Pwede tayong bumili ng yero ano eh, mga scrap.
Oo, sila gumawa nito, Jojo lang.
Oh. Tapos kinulong niya lang tong pinaka ano.
Oo, ayan.
Ang tanong dito, yung compressor niya. Nasaan ang compressor nito kuya?
Sa likod ko yung ganyan makina mismo.
Ito pantunaw.
Hindi, panyan.
Well, pan lang yan po, pan.
Oo nga, pantunaw ng kwan.
Pangbuga ng ano, circulation ng hangin.
Oo.
Ito katulong nito. Additional reinforcement lang ito isa. Pwede ko yung makita yung ano, yung compressor nito. Baka maggawa kami ni Cap. Kung hindi, baka maarkila namin to o kaya gagawa kami ng sa amin.
Nandun po sa likod sa labo.
Halika, halika na, baka masuffocate ka dyan. Ano eh, wala siyang ventilation.
Oo, no, sibuyas, no?
Amoy-amoy sibuyas. Sibuyas, delikado siya niya. Enclosed space. Walang proper ventilation.
Yung pinaka yung makina niya.
Oo.
Ah, ito lang. Yan lang yung ano niya eh. Pinaka napapagana yun.
Ah, parang ano siya.
Oo.
Parang split type. Ito parang ko, parang split type lang. Walang ano to, walang maintenance free. Ito maganda. Hindi ka na magbabantay ng compressor. Tsaka hindi mo na kailangan ng cooling water. Mababasa ko na yung mamaya ito. Kung ano yan. Kung ilang horsepower. Malabo ang mata ko eh. Hindi ko makita yung mga ano eh.
Oo, my God, no? Marami ba tao kayo dito? Marami pa.
Kunti na lang po.
Bakit? Mahina pa.
Ako kasi mahal eh. Kaya yung iba pinaka-extra muna. Eh, nakapokus sila sa tilapia eh.
Di ba?
Oh, hindi talagang opening. Talagang may opening. Kasi parang ano to, parang gano'n din. Ano.
Ah, binuo niya lang.
Stall, ganito rin. Stall, stall.
Oo, binuo niya lang ito. Oo, yun, ganito.
Oo.
Oo, binuo niya. Dati open to, no?
Oo.
Binuo niya.
Ang pinto lang yan.
Parang ganito siya dati. Ito, titingnan naman namin
Ah, titinda ka ng tilapia.
Oo.
ang tilapia.
Ayan.
Ano to, kuya? Ah, ito yung tilapia?
Oo.
Ito paano, ito lang ang tilapia nyo?
Ano?
Walang hagdan eh.
Ano ah?
Wala ko. Ibig sabihin, kuha kayo ng malalaki, binibenta nyo.
Wala.
Buhay yung tilapia niya. Tuloy-tuloy lang yan. Ano niya, yung ikot ng tubig.
Wala kayong asinan? Wala kayong asinan? Hindi pa kasama sa asinan. Si Jay eh. Alam mo si Jay? Jay mo? Si anak ni Dante.
Oo.
Oh.
Eh dito lang, dyan lang muna nakapit sa labas.
Di matagal to bago maubos.
Pangalawang araw pa lang ngayon.
Ilan gaano karami to?
200 kilos.
Ah, matagal ka mauubos.
Sa nila sa Kwan.
Batangas.
Eh si, siguro araw-araw bumibiyahe eh.
Oo.
Pero araw-araw, meron na siya reteno, baksak na lang baksak.
Eh binabagsak ka na yon.
Oo nga.
Kasi mabilis yun.
Eh, magkano per kilo yan?
Kaya bigay ni boss eh
Ano?
125, 30 kilos ang bigay.
125.
Pag wholesale.
125.
1, 1, 2, 125, isang kilo.
Oo, ate.
Isang kilo.
Oo, pero 30 kilos yun ang capacity.
Ah, okay. Minimum of 30 kilos.
Minimum, oo.
Okay.
Oo. Ah, wala ba yung tindahan?
Eh matagal. Kung hindi nasa palengke, baka isang araw lang yan.
Eh, wala pa siyang mga customer eh, naghahanap pa lang eh.
Ano ba madali na?
Oo nga. Kung yun na, hindi na ano namin palengke niya, kuyang.
Ng para
Pwede naman pandarin yata yung storage oh, yan yung marunong oh, yung
dito lang sa malapit sa
Ah, ay wag na, wag na. Kasi madali naman pa rin, switch lang eh, di ba? Saka na, pagka yung ano, pag-uusap muna kami kung, kasi wala pa naman yung sibuyas eh, Marso pa eh.
sige, Sabado.
Eh, hindi lang mala kung Marso kung maglalagay din siya.
Pwede.
Pero sa nakita kong ano, madali naman pala eh.
Pwede na.
Parang split type aircon lang eh. Marami naman kami magagawang ganong bodega.
Ah, pansamantala, ipapakausap ko dito sa barangay, pagpunta ko.
Oh, yan. Ito nakaputi.
Iyan ako puti na.
Yan na yung haluan.
Ah.
Yan nagawa niya.
Ah, mahusay, no?
Ano
Ito pala salitan. Pagka 24/7 ang takbo, sustain ng ano, water circulation dito sa tilapia. Ah, kuya, sa isang 24 hours, hindi kaya ubusin ng gasolina na nilalagay mo ron?
Bawa gagas kami ng alas 6 ng hapon.
Oo.
Mga alas 2, sasali na yan.
Ah, alas 6 ng hapon, alas 2 ng madaling araw, kailangan ipagpalitin na. Oo.
Kahit sabihin na hindi pa ubos yung laman niyan, kailangan pagpapalitin na para di masyadong wala yung makina.
Ah, okay. Hindi pala 24 hours ang takbo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. 8 hours.
8 hours.
8 hours pala.
Wala, wala. Nandiyan na sa kuwan. Sa ref.